Hi guys! Good morning! For today's video, ayan, papunta kami sa school. Grabe guys, sobrang baba ng hamog or ng fog dito sa Qatar. Yan o, makikita nyo naman, di ba, na sobrang kapal at yung mga sasakyan na sobrang hindi masyadong makapagpaandar ng mabilis kasi nga kailangan nilang safe lang dapat kasi gawa ng masyadong ma-fog. Baka maka-aksidente or maaksidente. Ayan guys, papunta na kami niyan sa school ng alaga ko. Hinatid ko siya ngayong umaga at grabe, talagang sobrang baba ng fog. Makikita nyo naman dyan, di ba guys, yung parang mga ilaw lang makikita nyo. Pero yung kasalubong ng sasakyan, talagang hindi nyo agad makikita. Ayan. Nagkakaroon din ng traffic kasi sobrang hindi sila masyadong makaurong gawa nga ng, syempre, alalay lang sa pagpapatakbo. Kaya guys, sobrang lamig na ngayon dito kasi lagi na lang ganyan, may fog, di ba? Last time na video ko, nakita nyo naman, di ba, sobrang kapal, hindi na makita yung daan. At nakaka-amaze lang guys, kasi ano yan eh, nature, di ba? Hindi yan gawa ng tao, nature talaga nakaka-amaze. Ayan guys, so tingnan yung mga puno. Ngayon yung mga puno, tsaka mga ibon, tuwang-tuwa kasi malamig yung panahon dito. Kasi kapag nag-summer, yan, grabe naman yung init dito guys. Para ka ng ano, masusunog talaga. Parang nasa loob ka ng oven kasi sobrang init, umaabot ng 45 degree Celsius guys. Buti nga medyo maaga-aga kaming nakapunta ng school kasi kung medyo na-late kami, talagang maano kami ng traffic. Ayan no, 7:05 na rito. Pero, di ba, pauwi na kami niyan, naihatid ko na yung alaga ko. And then, yan pa rin, nasa traffic pa rin kami kasi nga, di ba, gawa ng fog. Tsaka napansin ko guys, kapag ganyang fog, yung mga sasakyan talaga, hindi sila sobrang ingay. Kasi kapag wala yung normal na panahon lang, grabe, ang ingay, ang bibilis magpatakbo. Tsaka parang laging may race sa kalsada. Pero ngayon, alalay lang sila kasi nga, di ba, nag-iingat sila sa sarili nila and nag-iingat din sila sa makakasalubong nila. Nai-share ko lang kasi nga guys, di ba, alam niyo naman ako, sobrang amazed ako sa mga about sa nature, kahit anong simpleng ano lang yan. Pero sobrang na-appreciate ko yung nature.
Kaya ngayon guys, sobrang lamig dyan ngayon. 19 degrees Celsius ngayon, kaya medyo malamig-lamig. At habang bino-voice over ko to, mga 9 o'clock na rito at yung fog ay meron pa rin. Kaya malamig pa rin. Ayan guys, pauwi na kami ng bahay. At makikita nyo naman, di ba, sobrang kapal pa rin ng fog. Mga ilaw lang ng sasakyan kapag malayo makikita nyo. Pero ayan oh, medyo nakikita na sila. Tingnan nyo naman guys, oh. Alas 7 na ng umaga yan, pero tingnan nyo. Di ba? Sobrang fog. Ayan guys, in-update ko lang kayo sa araw na ito. At sana ay mag-ingat tayong lahat at thank you po sa panonood at pagsuporta. Thank you for watching guys. Ingat po tayong lahat and God bless you all. Thank you. Bye-bye. Happy foggy day. It's a morning foggy. <laughs> Thank you, thank you so much guys.